Okay, good morning, good morning. Kumusta na po ang inyong umaga? Nawa ay nasa maayos po tayo ngayon. Mga kapatid, tandaan natin na saan man tayo naroon, saan man tayo dako, kasama natin si Lord. Ano po? Sabi nga po doon sa Marcos chapter 13 verse 24, no? Sinabi doon, anuman ang inyong hilingin sa panalangin, maniwala kayo na ito'y ipagkakaloob sa inyo. So sa makatuwid mga kapatid, anuman ang ating kahilingan, anuman yung prayer natin sa Panginoon, manampalataya po tayo. Lalo na sa umaga, eh kailangan always prayer tayo doon. Hingin natin yung patnubay ng Panginoon sa ating buhay. Kung tayo may lalakad, magta-travel, o magmamaniho, hingin natin ang pag-iingat ng Lord sa atin. Maniwala ka kapatid, iingatan tayo ng Panginoon saan man tayo paroroon. No? Ganyan ang nais ng Panginoon sa atin, na lagi tayong humihingi at lumalapit sa Kanya. Okay po, salamat po. God bless. Bye-bye.